pero parehong sa ilalim ni Sara Duterte. Office of the Vice President, tsaka yung Department of Education nung panahon niya mula 2022 hanggang recently, ano, iniimbestigahan nila. Ito yung pinakakatumbas ng Senate Blue Ribbon Committee. Nag-iimbestiga ito ng mga katiwalian sa mga ahensya ng gobyerno. Kasi bakit nila iniimbestiga? Dahil yung paggasta ng OVP at Department of Education under Sara Duterte ng confidential funds. No, nakakapagtaka nga bakit may confidential funds pati ang DepEd, ano? Ito, 125 million, kine-question nila paano ginasta ito. Ngayon, lumilitaw na ang COA mismo ay meron palang ulat na libo, mahigit 1,000 resibo na questionable. <laughs>
Ngayon ay makakasama natin ang chair ng Committee on Good Government and Public Accountability na si Congressman Joel Chua.
Hello.
Magandang umaga po, Congressman Joel.
Ay, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Oh, thank you very much for your time, sir. Sir, paano po ba ang Commission on Audit? Ano yung inamin sa inyo? 1,200 receipts po na ano po ba ito? Mali ang petsa, puro hindi maintindihang pirma, mga ganon.
Well, iba-iba po yung nakita namin kasi doon po sa ibang receipt, mapapansin po ninyo yung stroke po nung pen, ng pagkakasulat, eh halos pare-parehas, bagamat iba-iba yung pangalan. Ang isa pa po sa mga pinagtataka namin dito yung petsa kasi po may mga buwan o may mga quarters na hindi po, wala po ditong confidential fund.
Oo.
Subalit nagtataka kami pero may mga quarters na nakadated po dito.
Oo.
Halimbawa na lamang date December 2023.
Oo.
Kung maalala po natin at marirecall natin, noong 2023, tatlong quarter lang po nakatanggap po ng confidential fund ang OVP at saka ang DepEd. Meron din pong quarter, like for example, nung 2022, marirecall po natin, nung December 21 up to December 31 lamang yung kanilang confi fund.
Oo.
Pero ang date po dito nakalagay is sometime in November of 2022. Ngayon, ang kanila pong dahilan dito ay nagkaroon lang lamang daw po ng mga tinatawag nating error sa pagsusulat po.
Oo.
Pero kung mapapansin natin, more than 158 po na kung hindi po ako nagkakamali, na acknowledgement receipt ang may mga ganitong klaseng mali.
Oo. Oho.
So ang theory po namin, dahil po sa pagmamadali, ay hindi na po nila napansin yung mga dates.
Ah, pinaspasan na lang yung pagpasok nito. Mga ganon.
Lumabas po kasi yung AOM eh, tapos lumalabas sa AOM, parang wala silang mga ebidensya. Kaya ito po ay huli na po nilang isinumite.
Oho.
So ganun po ang nangyari.
Oho. Pagka ganun po, ano po ito? Criminal offense po ba ito?
Lahat po yan, siyempre pag-aaralan pa po namin.
Opo.
Definitely, may mga liability po kami nakikita dito.
Oho.
Iba-iba po kasi yung mga problema, iba-iba po yung sa OVP, iba rin po dito sa DepEd.
Ano po ang pagkakaiba, sir?
Kasi po dito po sa OVP, ang hindi po nila maipaliwanag, halimbawa po yung mga pagrerenta po nila ng mga safe houses amounting to 1 million, as low as 250,000 and as high as 1 million. Ito po dun sa isang confidential fund na ang petsa po ay December 21 to December 31.
Oho. Oho.
So ibig sabihin 11 days lamang po.
Oho. Oho.
Meron pa pong dito naman po sa DepEd, kung marirecall po ninyo, nung kami po ay nagtanong doon sa Youth Leadership Summit, lumalabas po wala naman po pala talagang nai-download na pondo po dito.
Opo.
So makikita po natin yung justification po nila na certification na doon nila ginamit yung pondo, eh pero parang lumalabas po na wala naman po pala talagang nangyaring ganun.
Oho. Oho. At ang totoong gumasta po roon ay yung Armed Forces of the Philippines.
So sila po ang umamin na wala naman pong lumabas na pondo at yung pala talaga ay regular na kanilang programa.
Oho.
Yearly ginagawa po nila yan.
Ng AFP. Tanggap na pondo mula sa Office of the Vice President. Ganun po.
DepEd po, sa DepEd po.
Ah, sa DepEd. Sa madaling salita, AFP ang gumasta po.
Opo.
At kung ganun. Doon sa youth.
Lumalabas po AFP at saka local government unit.
Oh, youth forum. Ah, LGU po. Oho. So, pero paano po ito nangyari? Sir, hindi pala dumating yung, hindi dumalo yung mga inimbitahan ninyo, sir. Wala ni isang dumalo.
Well, hanggang ngayon, inaantay pa rin po namin.
Ganun ba?
Noong nakaraan po, nag-issue na po kami ng subpoena. But nagkaroon po kasi ng problema dahil po kung marirecall po ninyo, nagkaroon po ng bagyo, si Bagyong Katrina.
Oho.
So na-postpone po yung sa amin. So nag-reissue po kami ulit nung nakaraang scheduled hearing. So hopefully by next week po, Monday, eh makarating na po sila.
Oho. Sa Lunes po.
Opo.
Oho. Pero, paano yun? Kine-question na po nila itong subpoena ninyo o tsaka yung mga imbitasyon ninyo. Tatlong rason po ang binibigay nila eh. Na isa, hindi na raw po valid yung Imbitasyon ninyo or subpoena kasi it covers another date of the hearing, ano. Puro technicality naman po ito, no. Yung pangalawa ay hindi po sinasabi kasi kung in aid of legislation daw po ito, hindi raw sinasabi kung anong batas ang gagawin. Yung mga ganun pong ano nila, katwiran.
Unang-una, Jarius, kung talaga namang wala silang kasalanan, ang simpleng-simple lang naman yan, pupunta lang naman po doon para magpaliwanag sa mga ilang mga katanungan ng ating mga kasama sa Kamara.
Oo. Oo.
Bakit naman po yung ibang mga iniimbitahan ay nakakarating? Bakit naman po sila hindi?
Oo.
Pangalawa po, hindi po natin po pwedeng sabihin na ito ay hindi in aid of legislation dahil talaga naman po trabaho at tungkulin naman po ito ng Kamara na siya sa atin po ang mga pondo dahil kami po ang may power of the purse.
Oo.
At ito pong ginagamit namin ay ang aming oversight function.
Oo. Oo.
Pangatlo po, mali po sila na wala po kaming nakikitang batas dito. In fact, may marami na po kaming <clears throat> napapansin na dapat pong amyendahan at baguhin or kung hindi i-propose po na batas. Ang isa na nga po dito, napansin po namin na dapat po yung mga ahensya, ang mga departamento ay hindi po dapat lahat nabibigyan ng confidential fund.
Oo. Aha. Halimbawa yung Department of Education, sir.
Lalong-lalo na yung mga walang kinalaman po sa intelligence gathering.
Aha. Ang isa pang katwiran po nila ano po ay maling committee raw po kayo na mag-iimbestiga sa kanila. Dapat daw, dahil ang pinag-uusapan dito ay budget ng OVP at ng DepEd, dapat daw Committee on Appropriations ang mag-iimbestiga, sir.
Ay, hindi po ako naniniwala doon dahil tungkulin po ito ng Committee on Good Governance na makita po talaga na
Aha.